Magpa-picture tayo mamaya, nandito tayo sa
Hello guys! Welcome to my vlogs! So ngayon, trip kami dito sa Vigan. Sa Vigan, Ilocos Sur. So, magtutour kami. Magtutour kami half day lang.
Ano pangalan ng kabayo?
Ito naman si Diane Ray. So, nandito na kami, oh.
So, ito, sumakay kami ng kalesa. Super fun talaga dito dahil first time kong sumakay nito. Buong buhay ko talaga para libutin lang tong heritage kalye dito sa Vigan. So, ano pang ginagawa natin? Let's go! Libutin na ang Vigan! So, papunta na kami dito kung sa iba't ibang tourist spot talaga. Sobrang ganda at na-amaze ako sa mga nakikita ko talaga. Ang daming mga foreigner na makikita mo, mga ibang mga nagbabakasyonan. So, ang una namin pupunta dito yung Hidden Garden talaga. Hindi ko pa alam kung anong meron doon. Pero nung high school ako, nag-field trip kami doon. Puro mga banga lang ang nakikita ko, mga halaman, ganun. Eh ngayon daw, meron daw Hidden Garden Restaurant na pupuntahan doon. So, let's go. Ano bang meron doon? Pero ang ganda dito talaga, guys. Na-amaze ako dito sa napakalinis talagang Vigan na to. So, you know, ang daming mga kalesa. So, finally, nakarating na rin kami dito sa Hidden Restaurant. Sobrang ganda at nalaga. Sulit na sulit ang pagkain dito. Sobra akong nabusog, sobrang sarap ng pagkain. Hindi ko naasahan na talaga ganito yung magiging food trip namin. Alam niyo ba guys, sobrang katipid-tipid ko talagang tao. Pero hindi ko inaasahan na ganito yung magiging outcome ng food trip. Hindi ko ma-in-expect talaga. Pero thank you sa mga nag-treat sa akin dito. Ay, ang gaganda naman ng kasama ko. Thank you sa nag-treat, guys. I love you.
Girls! Dayan, 12.
The coffee for
Next destination is Baluarte. So, let's go! Anong meron dito sa Baluarte na ngayon? Sobrang ganda nito. Sobrang lawak talaga, guys. So, kailangan na natin ng shuttle bus para malibot ang Baluarte. Welcome, Baluarte! Madami na nag-improve ang Baluarte ngayon. Dati ito lang malaking dinosaur ang meron noong nag-field trip pa kami nung high school. Ngayon, sobrang dami na naidagdag. Ang cute ng mga sheep, di ba? Ang dami nila, guys. Uy, ang cute-cute. So, ito naman, ready to post na si Lani. Let's go!
Pretty pose! Pak! Ba, ang ganda-ganda ng posing. Ako lang yung walang ganyan. Ito ang una-una mo makikita kapag papasok ka sa Baluarte. Ito mga deer. Ito naman, pose na, Daran. Pak! Malayo pa yung ostrich. Hindi ka niyan kakagatin. <laughs> One of attraction, guys, itong lion na to. Sobrang laki niya, sobrang tanda na rin. Welcome to Safari Gallery. Ito yung mga animals na pinatigas nila dito sa loob ng museum. Marami talaga makikita dito sa Baluarte. Sobrang ganda, sobrang nakaka-amaze, nakakapagod nga lang. Pero sulit-sulit din ang mga pamamasyal. Kaya ano pang ginagawa nyo, guys? Kayo rin, mamasyal din kayo dito sa Baluarte para ma-feel nyo yung gaano kaganda ng zoo nila dito. Nakailang balik na rin ako dito, kaya sobra akong na-amaze dahil marami na rin pala nagbago, marami naidagdag, at marami mga animals na rin na naidagdag nila dito. So ito naman yung pinuntahan namin. Last part na siya kasi ito yung daanan na sikat na dinadayo ng mga tao, ang Heritage. So dito makikita nyo marami talaga mga palamuti, mga bibilhin, mga souvenir na bibinili ng mga bakasyonista. Ang gaganda, guys, pero worth it din yung price. Sobrang sulit din. At dito sa bandang dulo nito ay makikita mo na yung sikat na kainan or mga mo makikita yung mga sikat na kainan na empanadahan, longganisa, na talagang sulit na bilhin at pampasalubong, guys. So tinikman namin yung empanadahan dito. Masarap din siya. Worth it din yung price. <laughs> Hindi ko carry. Alam niyo ba, guys, ang sarap bumili dito ng souvenir, yung keychain, damit, kasi ang gaganda talaga. At dito na nagtatapos ang aking vlog, Vigan City Tour. Pauwi na kami dito, guys. Thank you for watching.